Ang pinaka-toxic na ugali ng Pilipino is yung isisisi nila sa'yo. Yung tipong sila mismo ang gumawa. Yung isisisi nila sa'yo, yung mga decision na ginawa nila. Diba? Yung pinayuhan mo na sila, tapos tinuloy pa rin nila yung gusto nila. Tapos sa'yo pa rin isisisi. Diba? Sila naman ang gumawa, sila naman ang nag-decide, sila naman ang nagkusa. Pero bakit nung nagkamali sila ng decision nila, nung nagkamali sila or nung pumalpak sila sa mga bagay na ginawa nila, is sinisisi na sa'yo. Eh nung sinasabi natin na may pagkakakitaan na ganito, hindi nila ginagawa. Instead, pumunta siya sa mga bagay na alam niyang doon siya kikita. Tapos nung na-scam siya, my God, isisisi niya sa'yo, ito kasi si ganito, eh, nagsabi ng ganito, ito kasi si ano eh, ganito yung sinabi niya. Di ba? Dapat huwag ganon. Huwag ganon kasi everything is a choice. Di ba? Pinili mo yan, dinesisyonan mo yan, dapat, pag pumalpak ka, gawin mo, panindigan mo, take responsibilities, harapin mo lahat ng consequences. Di ba? Kaya nga ito eh, di ba? Ito, pag nagdesisyon ka na sumali ngayon dito, o pag nagdesisyon ka na gumamit nitong agila, pag nagdesisyon ka na aralin kung paano yung magiging flow nito, kung paano yung magiging system dito, ako yung nag-introduce, pero at the end, ikaw pa rin yung magde-decide. Kahit ako yung mag-introduce, kahit anong sabihin ng isang tao sa'yo, kung hindi ka papayag sa gusto niya, walang mangyayari. Diba? Kung ano man yung nararanasan mo ngayon, it's either mahirap or masaya, it's because that's your decision in the past.